Po mga kapartners, mapagpalang gabi na po, no? Kasi alas sais na po dito ng uh, ayan po mga kapartners, no? Welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So nandito na po ngayon kami sana pauwi na sa Catarman. Nandito pa po kami sa Rawis. So meron po kaming nakita na isang babae. Actually nandun sila kuya sa kabilang kalye. Ako po yung nandito. Nakita po namin kanina pa, palakad-lakad, no? At medyo meron po siyang uh, iniindang sakit mga kapartners. Ito po po mga kapartners. So. Ayan, nandito po si ate. Yan. Ah, uh, uh, ka natin, kamustahin natin. Hello po, te! Ayan, kumusta? Saan ka galing?
Tinda ng isda po doon sa pagkay.
Nagtitinda ka ng isda.
Opo.
Ano po nangyari sa kamay mo?
May kapansanan po ako.
Nagkamansanan ka? Ah. Na paano po yan, te?
Napilay. Iyan pa oo.
Napilay.
Dikir pala sini.
Ah, dikir ka pa.
Oo. Mau
Ilang taon ka na po ngayon?
forty-one.
forty-one ka na. Ay, mat talagang matagal na.
Ay nineteen eighty-seven, Mayo twenty, Mayo twenty-nine.
Ah, okay. Anong pangalan mo po, te?
Jonalisa L. Baluyot po.
Jonalisa Baluyot.
Baluyot.
Ay ba si Kuya, mga kapartners?
Ano ang tinda mo ate?
Isda po, balanak.
Isda. Sino saan galing yung isda? Ikaw na muli?
Si tatay at saka nanay.
Oh, talaga?
Bibi, di, bibi, iukan ko naman la.
Ayan po mga partners.
Nagtitinda ka.
Opo.
Anong oras ka nagtinda?
Kanina san aga, bikan ngayon sa ah, kulop ko.
Ah, muli ka, muli ka ng hapon.
Ayan.
Ikadalawa na akong pumunta doon.
Saan ka galing barangay?
Ang kay po.
Kagaypos.
Opo.
Ang layo no, ate.
Opo.
Nilakad mo lang?
Opo.
Tapos kuya, buntis siya.
Ah,
Buntis siya.
Buntis ka ilang buwan?
apat. Ang asawa ko patay na.
Ah, paano, paano ka nabuntis? Patay na.
Kay kuhaan na anak niya. Pamatay niya, buntis na ako.
Bago lang. Ilang?
Si Raul Tipasi, an, an auntie niya si Attorney Leah Tipasi po.
Bago, bago ka lang namatay asawa mo.
Mm-mm, may, may, kuhaan na ako.
Ilang buwan pa lang siya mamatay.
Hindi ko na maintindihan kay marami na ako kuhaan na.
Hmm? Pero may anak ka pa, wala?
Mayroon, dalawa, lalaki, babae,
Dalawa.
Mm.
sa kan Raon.
Ayan, dito si, oh, si, si Tabang, tatanungin ka ng mga ano, para kahit paano.
Mm. Mm. So yan din, no? Uh, kahit pa paano, uh, pwede, uh, nakamusta ka rin namin. Tapos so actually, na-obserbahan ka namin na kanina ka pa dun pa nailakad. Tapos uh, parang may iniinda ka sakit. Tapos parang hindi ba, kuan, hindi ba perfecto yung paglakad mo. Kaya na nadaanan ka namin, tapos sabihin namin na pwede ba na kumusta ka, ganun. So ngayon, nakilala si ate.
Anong pangalan mo?
Jonaliza
Jonalisa. So, si Ate Jonalisa, yung taga saan?
Ra, kan, Junction Rawis po.
Junction Rawis. Ah, bali, maglalakad ka pa doon pa uwi ngayon.
Opo.
Layo ng Rawis, Brad.
Nandun pa siya sa proper, pinaka-proper.
Oh my God, grabe.
Oo.
Gabi na.
Mag naglalakad ka lang. Ah, araw-araw mo po itong ginagawa, te?
Opo. Opo.
Araw-araw.
Opo.
Hmm. Meron ka pa bang kasama sa bahay niyo?
Mayroon po doon sa nanay at tatay ko po. Kay, yung asawa ko patay na po.
Ah, bali nakikitira ka na lang din ngayon sa kuwan mo, sa parents mo.
Opo.
Ah, okay. So, ubos na yung tinda mo, te.
Opo.
Magka, nakamagkano ka naman ngayon?
Maka quinientos nga ni ak, may managsong singkwenta.
Sa five hundred fifty lang yung binibigay sa'yo.
Nakawa, kuwan nga ni quinientos, tatagan ng singkwenta.
Oo. Pero ngayon, ilan yung kan mo? Ilan yung
four hundred thirty lang po.
uh, magkano yung kan mo ngayon? Magkano yung ibibigay sa'yo?
Kay four hundred daw kwan la, forty na la ito.
forty lang.
Opo. Kung sumakay nga ako, bawas.
Mas bawas pa. Bawas pa.
twenty na lang sa akin.
Ah, okay, okay. So, ganito po ate, no? Kung uh, pwede namin makuha yung uh, pinaka-background mo, kung saan ka nakatira ka, kahit paano, susunod namin na pagbalik dito, pwede namin kayo mabisita sa bahay nyo. No?
Doon sa mayaon isdaan po, ito may mga, mga lamesa daw doon. May yaon.
Malapit na ba kayo dun sa may pinakatawiran ng kuwan? Tawiran papuntang Laoang? Di pa.
Hindi po, hindi.
Di pa.
Doon sa mayaon, may lamesa po may, may nagtitinda ng isda.
Ah, sa may kanto, may gasolinahan.
Ah, okay.
Opo.
Okay. So, ano po yung pangalan mo ulit eh?
Kunin mo nga yung ano niya para ma para makuha natin yung kanyang bahay, yung address para sunod doon natin siya bibisitahin sa bahay niya.
Jonalisa po.
Pangalan ko?
Jonalisa El Baloyo.
Jonalisa.
Okay. Nag-iisahan na lang kay patay na ang asawa ko, ang kamay ko.
Saan, saan, saan yung barangay ito?
Rawis, Laoang Northern Samar, Purok six.
Rawis. Ayan, so. Ilan na yung pan mo, pala? Ilan na yung mga anak mo?
Tatlo yung isa namatay, dalawa na lang.
Namatay.
Opo.
Bakit po? Uh, may kasakit ba siya?
Opo.
Hmm. So, bali, dalawa na lang yung nag-aaral po ba?
Opo. Yung isa, dikir pa lang, yung isa hindi.
Ah, okay. So, ganito no, te. Uh, yun, nakapagpakilala na pala ako sa'yo, di ba? Ayan, so, kami po yung The Great Team Waraynon na pinamumunuan po ng uh, Kalingap. Yung Kalingap po, isang uh, charity vlogger dito sa Pilipinas na tumutulong sa mga mahihirap, katulad mo. So, si Kuya, yung head namin, Kuya Joey, uh, dito siya na-assign sa Northern Samar, no? Dito siya na-assign sa Northern Samar. So, bali, dito kami ngayon naglilingap.
So, siya si Kuya Joey the Great, ako naman si Boy Tabang. Siyempre kasama ko si uh, Yansky, si B B Mix Vlog, tapos si Ate Edna Condor, tapos si Kuya Juan.
Maraming salamat.
Mm. Ganito te, ilan pa yung uh, kulang doon sa kuan mo, doon sa benta mo ngayon?
Eh, sobra pa two hundred po.
two hundred. O, sige. Kahit pa paano, ito, para may sakto siya. Ay, uh, pasensya na, dahil ito lang po yung talaga kaya ko pa ngayon maibigay. Pero hayaan mo, kapag merong mga makakita sa video mo na may magginito ang puso na uh, gusto uh, tutulungan ka, hahanapin na hahanapin ka namin para ipaabot yung tulong sa'yo, ha? Pagpasensya mo na muna to. Okay lang?
Salamat, kuya. Salamat. Salamat, salamat. Salamat. Maraming salamat, kuya.
Um, ano masasabi mo doon sa mga katulad mo na kahit may kapansanan, nananatili pa rin uh, katulad, nagkakayod, naghanap buhay, magkaroon lang ng uh, pera para ma may kwan doon, mapuna doon sa mga kailangan ng mga anak mo, di ba? Ano masasabi mo?
Ano ito masabi kay ano, ano mga
Yan mga mga partners, no, sa mga ganitong sitwasyon po, katulad ni Ate Nalisa, Jonalisa, na kahit po meron siyang kapansanan, ayan, buntis pa po siya, ah, talagang nagsisikap siya na mag, uh, maghanap uh, buhay para lang doon sa kanyang dalawang anak kasi patay na po yung kanyang asawa.
journalista
Si, si Ate Jonalisa ay ilang ka na? Ilang taon ka na?
kay forty, forty na.
forty.
Oh.
forty. So, kaila, ganun lang po, no? Yun lang ang magiging uh, uh, idea ba natin na kahit ano anong meron tayo, manatili po tayo na positibo. Tapos, syempre, uh, wag natin wag natin isipin yung sinasabi ng iba, nagitunog ganyan na kahit may kapansanan, di ba? Hindi hindi kwan, hindi anong tawag doon, hindi sagabal yung kapansanan para maghanap buhay, no? Para doon sa pangarap. Yan. So ano yung uh, masasabi mo doon kung halimbawa makita ng mga anak mo tong video na to, paglaki nila na ito, ito yung ginagawa ng mama nila. Ganito yung ginagawa pala ng ni mama para lang mabuhay kami. Ano masasabi mo doon sa mga anak mo?
Anak, pasensya ka na. <laughs> Nagtatrabaho ko na, basta makaahon tayo sa hirap.
Yan. So Ate, Ate Nalisa, no, ito lang yung masasabi ko. Sa ngayon, pag uh, pasensya mo na yung binigay ko ngayon, no? Pasensya mo na yung binigay ko. Ayan mo mga kapartners, no, kung sino man po yung uh, may ganito ang puso na gustong uh, bigyan ng uh, konting pagmamahal si Ate Jonalisa, ayan, uh, Pag ah, may magpaabot po ng ah, pagmamahal sa iyo, agad po namin na hanapin ka kung saan ka naroon tapos uh, address mo.
Nakuha naman namin yung address mo.
Okay?
No?
Ayan, so si Ate Jonalisa ay mag lalakad pa.
Lalakad. Opo.
Okay.
Isa kami muna kayo sa likod mo. Pwede mo siguro.
Pwede.
Oo, sa likod mo.
Oo, sabay mo.
Pwede.
Saan banda yung bahay niya?
Ano?
Doon lang sa may kanto.
Oh, sige.
Ano, sakay ka na lang sa amin, ha?
Oo, okay. Para mapadali siya. Kasi buntis din.
Kasi gabi na eh. Oh, buntis siya.
Buntis din siya. Oo, din. Tara.
Tara.
Sakay ka na sa motor.
So mga kapartners, yan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng ah, viewers. At syempre doon sa mga solid ah, supporters ni Boy Tabang.
Yolanda.
At syempre huwag niyo pong kalimutan yung uh, The Great Team Araynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, uh, YANZKIE T V, B B Mix Vlog at Kuya Raymond Galosa. Sama na po natin si Tatay Remy. At syempre doon sa mga solid na nag, ah, nanonood, nagla-like, nag-share at syempre na nagko-comment. Thank you, thank you so much po sa inyo. Syempre huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Paki-support naman po ng buong team. At syempre kay Kuya Bal, kay Ate Edna at kay uh, Kalingaprab, supportan din po natin. Ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin kasi medyo gabi na. Kapay Sena Radyos mga partners, and don't forget to subscribe.
Alam namin yan.
Bye-bye ate.
Diba? Puro lang ganyan.
Bye-bye.